Surprise! I'm back.
Yan ah, shoutout po sa mga legit nating customer. Ayan ah. Na, tatlo na po yung unit natin ah. Ayan si sir. Sa kanya yung click, CVT na. Tapos yung bruski natin na, okay na yung switch niya. Nagawan natin ng paraan. Kinagandaan doon sa switch niya sa flasher, nababaklas na. Hindi kamukha ng ibang unit. Wala, hindi mo mabaklas. Walang remedyo. So yun, okay na. So dito tayo sa Mio. Yung Mio ni sir, namamatay. Yan, umaandar siya, kaya lang pag binitawan mo, yan, patay. Anong dapat gawin, ha? Ito. Buksan nyo yung upuan. Okay? Yan. Tapos ito may takip. Yan, ah. Tanggalin nyo lang yung takip niyan. Tapos, mas mainam na itono nyo yung karburador niya, na. Gamit tayo ng Phillips at saka flat screw. Yan. Tono natin. Ayan, oh. Kita nyo yun. Yo, may ano dyan, may Phillips. Phillips screw. Yun, oh. Sundutin nyo lang yan, no? Pihitin yung pakanan. Okay. Tapos, testing tayo. Ayan, susi. Okay. Yan. Oh. May minor na. Ayan, oh. Basta ang pihit nyo, pakanan, okay? Pag pababa, pakaliwa. Kaya pag tumaas na, dito yung idle screw niya. Ay, ano, yung sa hangin. Sa baba. Yun, kita nyo, tumataas. Yun, pihitin nyo lang. Pwede rin papasok, pwedeng palabas, okay? Hanapin nyo yung pinakapino. Ganun lang po magtono dyan. Ayan, ah. Tapos pag mataas, kaliwa tayo. Yan.
O, tapos, patay tayo. Okay, patay natin. Start. Yun, oh. Yun, ganun lang po. One click na lang siya. Oh. Yun, ganun lang ang gawin nyo pag bumabagsak yung Mino nyo. Simple lang. No? Pihitin pa kanan, pataas yun. Pag pakaliwa, pababa yun. Na? Sa hangin naman ng ano natin, hanapin nyo yung pinakapino. Okay? Yun, shoutout na lang kay Bossing. Ayan na. Sa kanya yung Mio. Okay? Pa-share na lang po ng ating video. Na? And more followers pa, okay? Okay na.